Hello guys, at nandito na tayo sa Mannheim. Nag-exit na po tayo sa tren. Ayan, dito po tayo, ayan, oh, dyan tayo. So ito na yung pinaka last station ng, ayan, Mannheim. RE14. Ito yung tsura. At lumamig-lamig. Dapat pala sinuot ko na yung jacket ko sa loob. Kaso mainit kasi doon. Ayan yung ano nila. Papunta ng hapon. Ayan. So, pababa tayo dito. Hagdanan. May pwede rin namang parang sa MRT rin. Merong hagdanan, tas meron ring escalator pababa. Ayan. Ayan. Ayan mga information. Tapos, dito tayo sa kaliwa. Punta. Wala na nag-check ng ticket. Ayos ah. Ay, libre na lahat. Ay, tsura dyan. Ay, tsura doon. Dito tayo. Ayan yung Mannheim na tayo. Dito na tayo. Bango. Ito may tinapay. Yes. At paakyat pa tayo dun sa taas. Ano? So, ito naman yung itsura ng ano. Ayan. Ayan. Dito no.
Nagba-vlog pala si Kuya.
Ay. <laughs> Hayaan mo sila.
I-edit mo yung utot.
I-mute. <laughs> I-mute.
Voice over.
Voice over. Hirap pag voice over. Ang saya sa oras.
Trabaho.
<laughs> Oo, matrabaho. Ayan na ang Okay, Mannheim.
Mannheim.
Ang pinaka main station ng tren dito. At paglabas natin.
Wala naman.
Oh, nagsasalita sila ng French. Okay, may French speakers dito. Ito na, welcome to Mannheim. Ayan po. Herzlich willkommen sa Mannheim. Ayan po yung kanilang harapan ng Hauptbahnhof. <laughs> Ganda tignan, no? Ayan siya.
Para punta tayo dito sa isa, no?
Galing. Ito naman yung, ito yung Straßenbahn yata nila.
Dito na tayo dumaan, guys.
Oh, may train sa kalye. Oh. Diba? Ganyan-ganyan lang. Oh, may subway rin. Oh, yan naman yung mga taxi. Ang lamig! Tapos meron rin ditong bus. Ayan. Ang dami mga kalapate. Tourist information. Ito. Doon, ayun yung subway. Tayo dyan. Sa lahat ng mga train station may subway. Ayan, lakad-lakad pa po tayo. Ang ganda. Saya. Tignan nyo. Sana may ganyan rin sa Pilipinas. Ayan o, ang train nila. Uy. Daming ibon.
Kuya, talunin mo sila.
Ah, punta tayo. <laughs> Ang ganda. Ang galing. <laughs> Buti na lang may director ako dito. May camera, ano pa. <laughs> Videographer, director. Ayan guys. Lipad lahat sila. Ito para sa mga Irish. Galing. Syudad. Mga building. Ito mga tindahan ng baril.